Hello guys, for today's video, mag-stopover tayo dito ngayon sa Jollibee Pampanga. Kasi nga alas otso pa ng umaga kami umalis na Maynila. At ayan, dito na kami naabutan ng gutom guys, kaya pupunta muna kami dito sa loob ng Jollibee. At ayan, hinatid na nga ni Kuya ang mga order namin. At siya pala ang driver namin guys. O, diba ang cute? At ayan nga pala yung in-order namin. At ayan ang mga kasama ko na Team Payaman. At ayan ako. At ang katabi ko naman ay si Arlene at si Banjo, nasa dulo. At ayan, kakain na kami guys. At ayan nga pala sa likod ko ay si Baby. At yung naglalakad naman sa likod ko ay si Janet guys. Pupunta nga pala kami na Bataan at swimming din kami doon. At ayan ang in-order namin. Rice and chicken and Coke float. At ayan, kumuha ako ng ketchup guys. At ayan sila, busy-busy sila sa pagkain nila guys. Nagugutom na kasi kami guys. At ayan na nga, umupo na ako at ang dami kong hiningin ketchup guys, tatlo. Binibigyan ko sila ng ketchup, ayaw nila guys, kaya akin na lang to lahat. Dahil nga mahilig ako sa ketchup sa Jollibee guys, kulang ang araw ko pag kumakain ako sa Jollibee at walang ketchup. At ayan si Pebi, nasa tabi ko. At ayan, sinalin ko na nga yung kanin. At ayan, lalagyan ko na rin siya ng ketchup. Ang paborito kong ketchup sa Jollibee. Yan, lalagyan ko na siya guys. Kulang kaya yung buhay ko pagka walang ketchup sa Jollibee guys. Yung pagka-gravy lang, kulang na kulang yung buhay ko talaga. Kailangan talaga hihingi ako ng ketchup. Kaya minsan nagagalit sa akin yung mga staff ng Jollibee dahil wala naman daw ako in-order na french fries pero nanghingi ako ng ketchup. <laughs> Pero wala silang magagawa guys kasi customer is always right, diba? At ayan na nga, kakainin ko na ang manok ng Jollibee na masarap. At ayan na nga kami guys, kumakain na kami rito. At ayan nga pala si Arlene, oh, kumakaway pa. O, ayan, nalaglag tuloy yung tinidor mo. <laughs> Kasi nga guys, gutom na gutom na kami, kaya yan. Nagkakalaglagan na yung mga gamit namin guys. At ayan si baby, at ayan ang mga team payaman guys. At ayan, tanggalin natin papel dahil naka-istorbo siya sa atin. At ayan na nga, kain tayo guys. O, diba? Gutom na gutom ako guys. Kaya ang bilis-bilis kong kumain dyan. Wala muna tayong usap-usap guys. Kain-kain lang muna tayo kasi nga ang dami tayong gutom. Kayo rin ba? Pag ako kumakain kayo sa Jollibee at nagugutom na kayo, hindi kayo nag-usap-usap? At ayan na nga guys, tapos na kami kumain, naalis na kami. At ayan mga kasama ko, ayun sila, si Jo, si Baby at saka si, si Janet. At syempre ang katabi ko si Madam Arlene at si Tita Pao nasa tabi niya.
O diba, masaya na kami dahil busog na kami guys. Nalaman na ng tiyan namin ng pagkain. Iba talaga ang aura ng mga tao pag nakakain na guys. Masaya, ma- masayang masaya na. At aalis na kami, pupunta na kami ng Bataan. At ayun, sumakay na kami sa kotse. At syempre, kasama namin ang aming driver. Kuya, ingat-ingat sa pagdadrive. Malayo pa tayo.